What's up mga idol? For today's video, nandito kami sa Patag. Patag, City of Silay. Ayan. Walang kaming magawa dahil linggo ngayon. Gala-gala muna kami.
Ayan yung guide natin, oh.
Yung mahilig dati nung nasa Manila tayo, mahilig tayo mamundok. Tuwing linggo, kung hindi bundok, bike. Eh ngayon dito kami na-assign sa Silay. Kaya hindi kami hindi ako makakapag-bike, hindi din ako makakapamundok. Pero kahit papaano makakagala-gala tayo ng kagaya nito. Nasa bundok pa rin naman. Ah, di ba? Tapos siyempre, buti na lang nakilala natin to si Tantan. Siya ang nagdala sa amin dito.
Yan oh, dami kami dito.
Yan. Yung mga tinuturo niya, yan yung mga almasiga. Oo. Malalaki, no? Lalaki na ng puno, oh. Ganyan yun kapag tumubo.
Yan, resort din yan.
Resort din yan.
Oo, pwedeng ano dyan, ligo.
Nasa pahan na kami ng bundok. <laughs> Oh, kanina, yung dinadaanan namin kanina. May semento pa yun.
Pupunta tayo ngayon sa ano, monumento.
Kalsada ngayon, wala na. Bato-bato na. Saan tayo papunta?
Monumento.
Monumento ng
Ano, World War Two.
World, World War to?
Oh, dito natapos yung ano eh, World War Two.
Oh.
Punta natin sa baba, sa taas.
Ayos. Okay, tam.
Memorial Park yun eh, sa taas. Diyan yung ng mga sundalo.
Memorial Park pala yan dyan sa taas. Ayun. Wala sana kaming gagawin ngayon. Linggo eh. Walang magalaan. Baguhan lang din kami dito sa lugar na to. Buti na lang. Niyaya kami ni Tantan. Yan. Friendly mga lokal dito mga idol.
Ano siga?
Uy, Northern, Northern Negros Natural Park. Ayun. Yun. May mga hagdan, makaka-exercise ka dito.
Ay, paking-ping.
Oh, bakit? Ala, parang ang taas na natin ah.
Bundok na to.
Oh, sa paanan ng bundok to, no?
Oo.
Ang lalaki ng fern tree, oh.
Oh, yan oh.
Oh, ayan, fern tree, oh. Ayan pa, oh, giant fern.
Yan guys.
Ayun, makikita natin kung ano talaga yung nandito.
May hapon. Dito kami dito.
Ang daming ano, fern tree, cross fern, tsaka tapos may pakpaklawin, tapos yan, oh, yung mga naka, nakadikit sa puno. Ayan. nine o'clock <laughs> ng umaga. Good morning po.
Nung nag-aaral kami, inakyat namin yan.
Ay, oo nga.
Tok.
Ah, World War Two Veterans Memorial.
Oh, nung fourth year high school kami dito.
Yan pala, World War Two Veterans Memorial. Tapos, in memory, memory of the Filipino and American soldiers who sacrificed their lives on this group.
Yun.
Baba na kami dito sa Veterans Memorial.
Baka bundok na.
Ang galing, no? Ang balak lang namin dito, pumunta lang dito sa Patag, sa pinakasentro ng Patag kasi maraming ang resort. Meron din falls. Pero dito na namin nakita to na meron pala yung memorial na yan.
Magano tayo, mag-schedule. Maliligo tayo. Sama natin si ano? Si Jerry.
Oo.
Yung mga ano natin, mga kasamaan doon.
Oo. Instant tour guide tuloy ngayon si Tantan.
Dalawang ano na kami ah, dalawang beses kami
Supervisor na.
<laughs> Tour guide pa.
mag-overnight dito.
<laughs> Pupunta tayo sa falls ngayon.
Yung panghuli namin overnight.
Pangalan? Northern Negros Natural Park. This way to the Malisbog Falls. Ah, Malisbog Falls pala. Yan, oh. Okay, dito ang daan sa Malisbog Falls. <laughs> Yan, nine twenty-nine tayo umalis. Ah, pumasok dito sa Malisbog Falls. Yan. Ito tano.
Hindi, wag na, wag na, kami na.
Kayo tuloy nagbayad.
Hindi, kami na. Hindi, bibigyan na namin ng tip.
Ah. Tayo sa falls. Sabi nila mga ten to fifteen minutes lang. Ang oras natin nine thirty-one ng umaga. Yan. Ganda dito, no? Alam niyo mga idol, talagang virgin forest pa daw talaga to. Bawal dito magputol ng puno. Mar- dahil nandito dito matatagpuan yung karamihan ng almasiga. Yun yung dinadagta yung ano, katawan niya. Ang lalaki ng fern ay giant fern, no? No?
Dito tayo nanguha.
<laughs>
Si C C T V.
Ah, ito yung ratan.
Ratan.
Mm.
I- iba nun, nun sa ano, sa exit na gate yun.
Ah.
Ito yung ginagawang ano, ah, ha, pang pamalo.
Oo, oh, pumalo. Yung arnis.
Arnis.
Oo.
Hmm?
Mm, yung ratan.
Bakit ang nipis?
Hindi pa, maliit pa eh.
Ah, okay.
Maliit pa yan. Pag ano, lumaki yan.
Mm.
Oh, eh.
Ah, ayan na oh. Ito na yung ratan.
Tuwing kukuha ka na yan, babalatan mo yan.
Mm.
Yung kukunin mo yung balat niyan.
Tapos na kayo?
Oo.
<laughs> Kami naman.
Oo.
<laughs>
Nakapaligo. Hindi siya tayo.
Maraming diwata pala dito.
Diwata na may siguro.
Tubig oh.
Meron dam dito.
Ito ng ano. Ay. Yung tubig.
Oo.
Yes, dam.
Dam. Ah, dam. Mini dam.
Ay, nugay tanga.
Ito po yung ano, papunta sa sulfur.
Warad ba?
Ha?
Oh, diyan yung papunta sulfur.
Ah, yan yung papuntang sulfur.
Oo.
Sayang, no? Hindi lang tayo pwede pumunta.
Ang ganda lang.
Yung aso, oh.
Oo.
<laughs> Sumama din.
Ganito yun. Uh, pag umapaw dyan sa likod.
Oo, ang ganda rin.
Hmm.
Parang ano, no?
Hmm. Oo. Pero
Kinakain.
<laughs>
pag naubos yung tira.
Go. Parang maraming ano dyan, ah. Sugpo. <laughs>
Ano ano?
Oh, ang lamig! Gagi! Ang lamig ng tubig. Woo! Parang sarap inumin ng tubig dito, ah.
Ah, ito.
Ano ka ngayon, ha? Paano? Tingnan mo yung suit mo. Dapat nagsandal ka eh.
Putol na kasi. Kaya nagawam.
Sabagay, yung plan, wala kasi ito sa plano eh. Maganda yung wala sa plano kasi natutuloy. O, ayan na yung falls niya, oh. Mini pa lang yan, mini. Oh. Ito, malapit na tayo. Ito na yata. Rinig nyo na yung lagaslas. Oo. Ah, ito na. Woo! Yun, oh. Ito na, papakita ko na sa inyo.
Mismong dam, falls ng mismong dam. Ito.
Ah, yan mismo yung falls.
Yun o, pinaka ano, yung pinaka falls ng dam. Ito.
Ah, ito.
Yung mismong falls ng dam sa baba.
Hmm.
Ito, falls na to.
Hmm. Grabe, oh.
Woo! Grabe, ang ganda. Green na green yung paligid natin. No, ano masabi mo dyan? Dito, may lagusan pa dito. Sapang maliit.
Ibang ano na yan? Ibang
Ibang lugar naman.
ibang mundo.
<laughs> Galing, no? Oh. Grabe.
Tapos ito, pumunta ng ibang planeta.
Dito na daan.
Dadaan.
Parang daming Jurassic dun ah.
Oo.
<laughs>
Yung mga, ano, mga halimaw na hindi na bagay sa mundo ng mga tao. <laughs> Yung sobrang lakas na.
fifteen minutes nga lang, no? ten to fifteen minutes nga lang yung lakad. Wala pa nga eh.
Hindi pa?
Saglit lang.
fifteen minutes lang ata yun.
Oo. Grabe, sulit dito guys. Punta kayo dito. Panalo. Sobrang lamig.
Tapos kami yung kunin yung tour guide.
Hmm, kasi ano, sila Tantan. Hanapin nyo sila Tantan. Kapag gusto nyo pumunta dito, sila yung kunin yung guide. Yan.
Punta lang kayo kay Escalante.
Yan. Hanapin nyo lang dun sa Escalante Farm. Sabihin nyo lang yung pangalan ni Tantan. Magpapaguide ka kung papunta dito sa falls. Yan.
Walang bayad.
Libre na yon. Kayo nang bahala sa kanya makipag-usap kung paano.
<laughs> Bayaran nyo na yung bantay.
<laughs> Palabas na kami dito sa falls na to. Sobra sulit. Babalik-balikan nyo to kapag may service na. <laughs> Kasi medyo malayo dun sa farm. Guyong Farm. Ito naman tayo. Meron daw ditong tinatawag nilang cable car. Yan naman yung subukan natin sakyan. Yan, dyan lang oh. Kalsada na. eleven oh four ng umaga.
Kaya na kayo?
<laughs> Ta pa lang yan, ta. <laughs> Ta shirt. <laughs>
Ito mga pa yan, talong.
Pag gumawa na talong na.
Oo.
<laughs> Kulit eh. No?
Ang kadadaan. Mga tayo nasa huli. Ito yung ano, yung tubig punta yan doon sa atin.
Puta ng Escalante.
Dito na tayo.
Ayan siya. Gapang lang yan papunta doon.
Sige, hapulosin lang natin daw. Sige. Tingnan mo mo.
Ah, ayun, doon tayo sa, papunta yan doon.
Nandun na sa dulo, oh.
Oo. Ang galing nga, ano? Yung nasa, ano?
Muna kami.
Yun. Saan yung pwede mag-video dito sa side na to? Oh? Ah, dito, dito, dito yung side na to. Kasi diyan may ano diyan eh. May cable.
Palit-palit na lang pag pag uh, uwi na.
Lebelado. Lebelado ba?
Level yan. Yeah, Lord, kayo na pong bahala sa amin.
Pag mga idol, basta kami, basta kami.
O M G! Uy! Wow! Panalo ya! Ang galing. Grabe, kabisado nila.
Tama boss.
Kabisado nila, no? Kung darating na tayo.
Papausan ko.
Magpapaalam ako na kung pwede gumala sa farm.
Hmm. Ang galing. Panalo. Sulit.
Panalo yung takot.
Panalo yung takot, tanggal. <laughs> Cable car ride. three hundred for four person only yan. Ay, yun oh, may lagoon.
Pag may narinig ka ng ibang tinig, iba, iba na yun.
Hmm. Ano, may naliligo dun oh. Oh, di ba?
Yung mayari.
Ah, sila, yan yung may-ari dyan. Ayan oh, galing. Di ba? Pababa na sana kami pero sulitin na namin to. Libre na naman. Mukhang sinuswerte tayo sa libre-libre ngayon ah.
Huwag daw humawak ng mga
Halaman. Yun. Libre tayo. Kaya sulitin na natin to. Wag lang daw tayo humawak ng halaman. Bawal magpitas ng halaman. Bawal din yung flash ng cellphone.
Bawal tumingin sa halaman.
Pero pwede mag-video. Yan. Kaya pwede ma-share ko to sa inyo siguro.
Pag nagturo.
Ito, Kuyong Farm, vegetable and strawberry farm.
Libre kayo sa kanila pero sa amin walang libre-libre.
Ayan no. Palihog, hindi magsulod kung wala tao sa farm.
Sa mga babae, huwag daw pumasok pag may monthly period.
Ah. May entrance oh.
Wala, tapos na.
Pero may entrance siya pero one hundred lang.
Bawal pumasok. Ano na Talag ko, ana.
Pan?
Mga hindi dapat himuon. Hindi magsulod sa farm nga walang permiso sa mga tag-iya.
Meron ako ng strawberry sa bahay oh. Kaso nga lang maliliit.
Hindi manigarilyo.
Yung native.
Pero may bunga na.
Hindi pwede ka picture sa mga tanom nga way flash ang
Oo, oh, may bunga na.
Nga may flat.
camera. Ah, nga may flash ang camera.
Ah.
Tapos sa mga kababaihan hindi maka Yun, nandito na tayo sa Koyong Farm.
Walang sa'yo.
Yan, welcome Koyong Farm. Papasok na tayo. Galing oh, pagpasok mo pa lang dito, meron na yan. Yan. Bulaklak, yellow bell. Galing, ganda dito. Oh, may lagoon. Yan. Galing, ganda naman dito. Tapos yung mga bulaklak niya dito oh. Oh, di ba? Hmm.
Pakita mo yung talong.
Ito na, hindi daw yan talong? Yeah, hindi daw talong.
Pa-short yan.
Ta short lang kay di pa man lagba. <laughs>
Atas yun.
Oh, dito daw tayo sa taas. Ito yung strawberry. Mm. Akala ko sa Baguio lang meron ito, meron din pala dito, no?
Oo.
Ang lamig naman kasi talaga dito. Maganda din yung klima dito. Baguio feel. Oh, ayan oh. Yan. Ito.
Marami mga black black sila doon.
Oh. Marang.
Yan, ay dito dito dito.
Ito, tet, di ba?
Oo, sir.
Yung pinatuyo. Oo nga oh.
Ay, ito, tort.
Yun.
Tort.
Ano yan?
Welcome po kayo dito sa halagang one hundred pesos lang per head.
Per head.
Oh. Yung mga bulaklak nila dito.
Maganda.
Yan, gaganda.
Oh.
Yan yung tawag sa amin yung
Paya! Toot! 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 <laughs> Ayan oh.
ang tawag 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 sa amin yung kuwan, tawag sa amin yung tawag doon yung Mickey Mouse.
Ayan oh.
Mickey Mouse.
Mickey Mouse na kasi.
Mickey Mouse. Uh, para Mickey Mouse.
Mm.
Nga.
Ayan oh.
Gamit pala kami yung niya sa Tagaytay.
Oh.
Mm.
Video namin kulay pula.
Wala ka sa
Ano yan,
Ito.
piking damo.
binibenta din yung halaman dyan?
<laughs>
Oo. Oh. Ayun, pag makita niyo yung pula na yun.
Ito oh.
Ayan o.
Ito kakaiba oh.
Venus line o. Sergio.
Kaya nga eh.
Panalo dito. Iba-ibang klase ng bulaklak tsaka halaman. Begonia. Ah, begonia pala do. Ayan oh.
Oh, begonia yan.
Oh, ayan oh. May pangalan.
Native lang dito yan.
Mm.
Hmm. Begonia.
Begonia?
Mm.
Begonia.
Hmm. Yung sa ano, yung ano?
Bigo na.
<laughs> Bigo na.
Hindi, hindi yung ano, nagbabalita ba? Doris
<laughs> Si Dory.
Ah, si Dory.
Bigonia.
<laughs> Ito, ang ganda doon, no.
Yan yun eh.
Walang flash.
Oh, wala lang flash. Hindi, walang flash to kasi camera lang to, hindi to cellphone.
Hmm. Pag sa C R, pwede yung flash.
Oh.
Pero dito, bawal na bawal.
<laughs>
Angel Wing.
Ito maganda oh.
Ang galing, oh.
Begonia.
Oh.
Oo. Dati gumagamit. May ganyan din sa ano, di ba? Tagaytay.
Oo.
Yun.
Yung bulaklak yan. Yung bulaklak na pagkakanan sila.
Ito, paikot tayo dito, paikot.
Sayang hindi nakakain.
Yung hirap ng dili.
Ito, mga binhi siguro yan. Ito. Yun, oh.
Ito, pero mainit sa loob, ano?
Uy. Tatlong kulay yata to, dalawa. Galing, oh. Mm. Ito, dilaw, oh.
Pangbablot lang.
Yung ano nila,
Wala.
Ara.
Wala tayong tanong yan.
pangdilig.
Hindi ko anamong ligad na, no?
Hmm.
No way.
Mm.
Ay, iba yun.
Pero ano na po, ang ano?
Yan.
Yellow.
Yung yellow na kulay pink.
Oh. Meron ba no? Yellow na kulay pink.
Madagascar.
Hindi. Pink na black.
Maghahanap na tayo nun.
Pink.
Y- yun yung binila doon kanina? Ah, ito pala yun.
Oo.
Mm, tabako nga.
Hmm. Dahon nga laya.
Da- Papalayain mo na, ibibilad.
Ito yun. Oo, oo.
Mm.
Dahon nga laya, akong amigong nagtinga.
<laughs>
Oo.
Oh, sibuyas, oh. Oh, sibuyas.
Dito kami bibili na ano, almasiga.
Ah, dito ba?
Oo, yung almasiga natin. Pero sa anak na.
Mm.
Ano na? Ano na?
Yan, kakape tayo.
Oo, yung anak nila. Yamin.
Meron doon?
Dito lang yan sa Kuy Kuyong Farm, vegetables and strawberry.
Kuyong. Kuyong.
Yan. Iba-ibang klase ng anghang, may may matamis na sili, may maasim.
Oo. Ito, sili to, pero strawberry flavor.
Uy! Oh, kakaiba oh.
Sili yan.
Oh. Violet, no? Oh, yung sili nila dito, oh. Oh.
Bakit violet?
Yun nga din eh. Yun din yung tanong ko, bakit eh, dito dilaw. Oh, violet nga oh.
Baka ano yan?
Mm. Yan, dito na tayo. To, magkape tayo to. Anong kape nyo dito, native?
Oo, sir.
Ay, sarap niyan. <laughs>
Ah, wala na ko na native.
Ah, wala na. <laughs>
Na lang. Wala kami kadala, naubos na.
Ah.
Kasi sa kadlaw, mas kami kadala. Kalibre ka na nga.
Manghingi ka pa ng kape.
Oh, ibon oh.
Ano yung ibon yan?
Wala kami kadalagina.
Agila.
Ayo, I love, love bird.
Agila, saan?
Hindi, ano, love bird.
Muntik ka nang maniwala, ano?
Parrot yan.
Muntik na naman kitang auto.
Parang parrot, love bird.
Lovebird yan. Nabasa yung partner niya.
Andun pa, hina, hinahanap niya pa lang.
Hindi na yan love. Hindi na yan love kasi yung isa na lang. Birds na lang.
Yun, saglit lang naman mga idol kapag pupunta kayo dito. Magra-rides lang kayo doon sa cable car na yon, papun-, patawid, pagtawid nyo, entrance dito, one hundred. Tapos ito na yung mga makikita nyo. Sa ngayon, hindi masyadong mabunga yung strawberry farm dito. Pero sa mga susunod na buwan siguro, baka mas marami na yan. Panalo, maganda din yung view dito. Iba't ibang klase ng bulaklak, ah, gulay, yun yung makikita nyo dito. Tapos siyempre yun, ito, yan. Sininyo. Yung pinuntahan pala namin kanina, yung kainan doon na Kibi. Kibi ba? Tama ba yung kainan na yun? Kibi yata yun. Isa lang palang may-ari nito, tsaka ito. Ayan, sa ngayon, picture-picture muna kami dito. Tapos babalik na ulit kami doon sa cable car. Yan. Meron din pala ditong uh, souvenir. Ayan oh, meron din silang souvenir kapag gusto nyo pumunta dito. Ayan. Ayan oh. Mamili na lang kayo dyan. Kagaya nito, may nakalagay patag. Yan. Yan. Patag, yan. Patag Silay. Yan, Patag Silay kasi nandito tayo sa barangay ng Patag. Tsaka yung city nila dito, ang pangalan Silay. Yan, ito yun. Ito. Yan. O, di ba? Hmm. Mamili na lang kayo dyan. Basta babala lang yung mga binanggit ko kanina, yun yung mga bawal dito. Merong bawal, merong hindi naman. Yan. Ito pala yon, yung biki na sinasabi ko, balay kapihan, yun yung kinainan namin kanina. Ayan.
Baka tumita yung sulfur.
Salamat. Salamat po. Yun.
Ay, salamat na.
Amo na, ano naman, ano malakat na.
Ay.
Thank you. Salamat sa inyo. <laughs> Yun, palabas na kami dito sa farm.
Thank you.
Ang bait ng may-ari, ano? Ang bait ng may-ari ng farm. Tara.
Salamat.
Kami, hindi kami mabait.
<laughs> Ano, mabait daw siya?
Saan ka nang mabait?
Kuya, salamat ha.
<laughs>
Dahil pinasyal niyo kami sa lugar niyo. Uy! Takbo, takbo.
Ganun.
Break time na.
Mm, ganun pag sasakay tayo dyan.
Ilak niya, ilak, ilak.
Ilak nyo na.
Hindi ah. Busog tuloy ako. Wala na siguro ano doon.
Yun, ibig sabihin ng bagting na yon, yung bill na yon, nakasakay na tayo dito, tapos papaandar na lang sila.
Recess na yon. Ano kas kayo pala? Akala ko kainan na.
Yay! Yan oh. Thank you sa safe ride! May sulit yung ride natin dun sa cable car nila. Guys, libre pa rin. Take note. <laughs> May tagabayad kami. <laughs> Sa sunod, wala nang libre. Kaya sulitin na natin to.
Maraming salamat, Tantan.
<laughs>